Ayun po. <clears throat> Di ba, naghahanap kami ng location ko sa may party-party for New Year kasi sabi ni Budolera, wala daw dito sa, bawal daw ang fireworks dito sa China. Hindi pwede yun. Kailangan may ganap kami. Diba? Ayan.
Magkano ba napalit? Mabilis lang yung gano'n.
Yes, guys! Hello! Tumatawid kami ngayon dito. Maghahanap kami ng party-party, syempre. Ito si Madam. Hindi na mapaporma na ganyan si Madam kung hindi maghahanap ng party. <laughs> Ayan, oh. Nasa bansang ano kami, China.
Ano
Province of China. Ayan. Diba? Hello. Ayan, tawid-tawid na naman. Yes. You can see. Ah, nahulog siya. Ayan, ayusin mo na.
Yan.
Ayan. Hindi niya kaya. Kasi makapal yung ano, yung jelly. Ayan.
Tapos baybayin natin ang
Okay. Saan tayo?
Sa kahabaan daw ng EDSA.
Habaan ng EDSA Ortigas.
Yes.
Parang Ayala.
Yes.
Oo, oh, syempre. Opa eh. Opa. Opa. Okay na oh.
Wow! Oh!
Okay na oh, opa.
Oh! <laughs> Baka. Oh!
Okay na oh, opa.
Oo!
You know, problema tayo.
Lalakarin. Anong mall ba yon?
Yung bike ko, kasi yung bike.
Fukwan. Pumunta kami sa mall, sabi kasi dun daw yung ano, yung ganap. Pero di namin alam kung anong klaseng countdown yung meron doon. Baka countdown ng pagsarado ng mall. <laughs> Baka countdown ng pagsarado ng mall.
Kasi di naintindihan yung tanong mo.
Oo, kasi bawal daw yung fireworks dito. 10 years na daw pinagbabawal. Forbidden daw kasi sa kanila. So yung entire Si province ng ano, Zhuhai, walang ganap. So napaka-normal lang ng mga tao dito na parang ordinary day lang sa kanila. Samantalang kami, hindi kami mapakali.
Siyempre, iba pa rin naman yung
May pa, oo. Fireworks. Aray.
Sa atin nga, saya ng New Year.
Oops.
Sa atin nga, saya ng New Year.
Kaya nga.
Pero sa mga
Dun daw.
Baka doon pa lang sa airport, eh, mababasa mo na
May mga ano sila events, oo.
Oo, sa kanila, dito rin.
Kung saan yung countdown, di ba? Ganun sa mga airport. Ayan.
Ano?
Ayan.
Christmas light. Finding New Year's
Finding New Year's countdown, New Year's ganap here in Zhuhai, province of China.
Finding New Year.
<laughs> Finding New Year, walang fireworks. So, yan, lakad-lakad kami mga guys, mga katropa. Super lakad lang. Ayan. Diyos ko, galit siya. Yan si ate. Ang lalakas din na magyosi ng mga tao dito, no? Parang Pilipinas lang.
Pero sa atin nga, may designated smoking area.
Oo, sa atin. Dito kahit saan. Kahit saan na lang pwede sila magyosi.
Malapit na. Hindi na tayo. Opa!
Oh!
Opa!
Oh!
Opa!
Diba? Taray ni ate, oh. Naghahanap.
Kagabi nga naglakad din kami from hotel, lumabas kami, naghanap din kami ng 7-Eleven.
Ay, lumabas kayo?
Oo, hindi pero ano, hinanap lang ng 7-Eleven kasi gusto kong bumili ng ano, tinapay. Tapos di ko naman kinain.
Ah.
<laughs> Kasi nabusog ko ako sa ano, sa instant noodles.
Buti may nakita kayo. Parang ano yung lugar natin.
Nagtanong kami, malapit lang din.
Oh, may ano pa nga, oh, may nagpapagupit pa lahat. Oh.
Kaya humahabol sa New Year.
Nahabol sa New Year.
Pero ano talaga, parang ordinary day lang sa kanila, no?
<coughs> Okay.
Hindi busy yung mga tao. Ayan. Rockwell of Zhuhai. Yes, Rockwell. <clears throat> Kaya nasa Rockwell lang kami. Parang nasa Rockwell lang. Naglalakad pa rin kami. Eto. Ayan. Ayusin lang natin yung camera. Ayan.
Di ba yan?
Saan? Baka ito.
Eh, hindi hotel siya eh. Ayan oh.
Palatandaan niya yung may kalabaw sa ano, labas.
Ano?
Palatandaan niya yung may kalabaw sa labas.
Kalabaw?
May naka-display.
Eh?
Wait lang, hindi ata pwedeng tumawid na. Walang line eh. Walang line.
Ayun sila oh, tatawid oh. Tawid.
Pero saan ba?
Hindi ko alam. Dito.
Tawid, tawid.
Sabi sa Google, dyan daw?
Ah, baka ito.
Yan?
Ah, wala talagang
Fireworks sa loob.
Yan na?
ganap.
Baka yan oh.
Wala talaga silang pa-event dito.
Hindi pa nakakapagod papunta, mami. Pabalik niya.
Oo, pagod na tayo kasi may hinahanap pa tayo eh.
Tawid na tayo.
Tawid ulit.
Ano, nakikita mo rin.
Tatawid tayo, Mare Chris. Ah, wait lang natin.
Ba't wala kang tiwala sa akin?
<laughs>
Pa-sure ko lang.
Ayan na po.
Saan tayo?
Saan na tayo?
Pare Chris, nasa way, nag-Waze ka ba?
Nag-google siya.
Waze ka Google Map.
Google Map.
Ang laki ng talon eh. Pero tama, di ba?
Wala.
Kaya nga eh. Oo, ang ganda ng hotel oh.
Nature Springs. Nature Spring?
Di ba tubig sa atin yan?
Yung tubig?
Ang ganda ng hotel. Ang dami rin palang sasakyan dito, no?
Oo nga. Pero mga BMW.
Oo, mga high-end nga lang yung mga sasakyan dito.
Pag Mercedes, tinampak lang.
Mm.
Ba't parang sumusobra na tayo? Feeling,
Ang laki ng tinatalon eh.
ito nga oh.
Ang laki ng tinatalon kasi ito yung Bain eh. Ito yung Baihe Street. Tapos nandito na tayo agad.
Sa Zhuangzi ba tayo?
Oo.
Shopping area to, diba?
Zhuangzi.
Dito, try natin. Parang
Feeling ko ito na yung ito.
Part na to.
Tumatalon.
Alam mo, dito sa kanila.
Wala.
Ganda ng sasakyan.
Hindi, Zhuhai. Zhuhai.
想不起来了，就是因为他那个有点混，我跟激动又搞混了。
Gilid tayo. Meron parang mall doon. Nakikita mo?
Oo. Oo. Hoping pa rin kami. Ayan.
一直往前走就到了，来跟着人走，就在那边，看到没有？来来来看。
Oh, told ya, tama ako.
Ah, diretso lang.
啊，不客气，不客气，不客气，不客气啊。
Sheshe. Sheshe.
Sheshe.
Ayun daw, doon.
Yun, nagkakapag-asa, nagkakapag-asa.
Tama nga.
Nagkakaroon na ng ano, liwanag ang buhay.
Saka marami naglalakad.
Oo.
Di naman magaganito si ate. Di naman magaganito si ate kung ano, kung di siya pupunta dun eh.
Huwag ka meaning magturo. Parang next time ko magsusuot ko. <laughs> Kasi gabi na eh.
At least tama. Galing talaga ng navigator natin, no?
<chuckles> Eme. <chuckles> Oo.
Wow! Pabalik yan!
Oo.
Tandaan niyo, pabalik!
<chuckles>
Ilang liko na ba tayo? Isa,
Dalawa tayo sa natin.
dalawa pa lang.
Ayan, kabisado ni Mother.
Parang uptown na. Google mo ulit yung ano natin. Yung shirt.
Hindi, nasa labas lang.
Oo.
Actually, nasa labas lang. Naramdaman lang natin ang New Year.
Yes! Totoo ka naman dyan.
Natin isusuot.
Survey lang.
<chuckles> Sorry ni Jontis. <laughs> Follow, follow din siya eh.
Opa!
Oh!
Saan daw?
Hindi. Tumalon na yung Google Map eh. Yung mall.
Bray!
Ay, nagka-wire na oh.
Ay, na may lusis naman sila, oh. Pwede pala.
May lusis sila.
Ate Vice.
Oo, may ganap nga dito. May mga paano, spotlight. Ooh, we're excited. Eh, may maharang dito eh.
Ah, iikot.
Oo.
Yay!
Eh!
Nagkaroon na kami ng pag-asa.
Hindi naman. Yan lang yung hinahanap natin.
Hindi. Walang daanan dito sa nakaharang.
Pero meron. May ano, may lights and sounds.
Ito si Purple. <laughs> Sabi niya, mag-New Year akong busog.
<laughs> Sino?
Anyone.
Sino?
Fuck cleanliness.
Yung bata, nakita mo yung bunganga niya, punong-puno ng spaghetti.
Ah.
Fuck cleanliness.
<laughs>
Sabi niya, back 2023.
Fuck 2023, 2023 has been a spaghetti for me. And I will just eat it.
Saan na? Baka
Easy ka lang. Wala naman, pare-pareho lang tayo naglalakad at hindi taga dito.
Nakakaamoy na ako ng alak. May nakakaamoy na ako ng alak. Ito na yan.
Eto na yon. Nakakaamoy na ako ng party-party. Eto na!
Ay, bongga sila dito, Doms.
Eto na!
Wine, wine sila.
Oh, sorry, san. Oy, mukhang masarap pumasok dito, oh.
I know, by Hije.
Ay, na. Para maganda doon.
I know.
Yes, ito na yung street foods yung tinatago ni Ray.
Ayan na. Ayan na yung mga binibili.
Ito na yung mga bilihin talaga.